Magandang araw po mga ka-works. For today's video, ipapakita ko kung paano i-assemble itong Barako two Kawasaki na in-overhaul natin. At mamaya abangan ninyo mga ka-works, meron akong sasabihin na importanteng tips sa inyo sa dulo nitong video na ito. At ngayon ikakabit ko muna itong side bearing dito na bagong binili. Ito yung ipapalit natin sa luma kasi yung luma sira na at ayaw nang umikot. At ngayon mga ka-works, itong pinapakita ko ngayon na video, ito yung finishing part o part two sa ginawa natin na una, yung video na part one sa pag-overhaul ng Kawasaki Barako. Ayan, nailagay na natin yung side bearing dito sa right side na center case. At ngayon ilalagay natin itong dalawang lock dito. Meron itong dalawang screw bolt na tornilyo. Pag nag-assemble tayo dito ng makina dito sa Barako, inuuna talaga itong kanyang side bearing dito kasi hindi ito pwedeng isama doon sa kanyang sigunyal yung side bearing kasi meron itong lock dito sa loob. Ayan, yung kanyang side bearing dito sa kanyang center case, meron itong stopper or lock, kaya dito natin inuuna. Di tulad ng ibang motor na mga underbone tulad ng X R M na pwedeng isama yung kanyang side bearing doon sa kanyang sigunyal. At ngayon ilalagay na natin yung kanyang sigunyal dito. At pagkatapos lagyan natin ng nut itong dulo ng kanyang sigunyal, itong may thread, para hindi masira kapag pinukpok natin ng konti. At yung posisyon ng crankshaft, dapat dito sa itaas banda yung kanyang timing chain or sa may flywheel. Ayan. Yung may gear dapat dito sa taas kasi doon sa ilalim yun ang banda yung kanang sa mga clutch lining part, side case part or sa crankcase part doon sa ilalim. At huwag kalimutan at huwag para hindi mabaliktad yung kanyang sigunyal. Yan ang tandaan ninyo mga ka-works. Tsaka pagkatapos na mailagay yung sigunyal, kailangan i-align yung kanyang connecting rod kung nakagitna na ba dito sa kanyang center case. Ayan. Pag tumama na sa gitna yung connecting rod, okay na siya. Na-align na siya.
At ngayon ilalagay na natin yung transmission. Itong transmission, kailangan nakaharap yung drive gear or drive shaft sa inyo, yung banda sa sprocket nakaharap sa inyo. Ayan, nasa bandang itaas yung drive shaft or bandang lagayan ng engine sprocket. At ngayon ilalagay na natin itong kanyang selector fork. Ito yung selector fork niya. Yan, unahin natin dito sa ilalim at pagkatapos dito sa itaas. Yan, kailangan nakaharap yung pin doon sa kaliwa, banda lahat, yung dalawa. Nakaharap doon sa butas ng kanyang selector drum. Ito yung selector drum niya. Ilalagay na natin. At kailangan itong pin ng selector fork mailagay natin sa butas or sa hiwa ng kanyang selector drum ng mabuti. Ayan. At pagkatapos natin mailagay, lagyan natin ng pin yung selector fork. At kailangan ikot-ikutin natin yung kanyang selector drum para at least matesting natin, masubukan natin na at hanapin natin yung kanyang neutral or free wheel. Importante kasi kapag nag-assemble tayo na mahanap natin yung kanyang neutral, dapat hindi iikot yung kanyang counter shaft. Hindi sasama yung kanyang uh, main shaft dito sa kanyang counter shaft pag ikot-ikutin natin itong dalawang shafting ng transmission. Kapag hindi na siya sasama, ibig sabihin nahanap na natin yung neutral. Yan ang importante sa pag-assemble, kailangan hanapin natin yung neutral position ng kanyang transmission. At ayan, nalagyan na natin ng langis at saka gasket maker. At nailagyan na rin natin yung dalawang pindawil. Ibalik na natin yung kanyang center case dito. Ayan, huwag kalimutan yung dalawang pindawil dito mga kaworks sa pag-assemble dito sa kanyang center case. At ngayon itulak ko itong center case ng konti. Ayan, sampak na siya. Dumikit na yung dalawang center case. At ngayon ilalagay na natin yung mga tornilyo dito sa kanyang center case. At ngayon higpitan ko na itong mga tornilyo dito mga kaworks.
At ayan, tapos na tayo dito sa kanyang center case. Lipat na naman tayo dito sa kanyang crankcase dito sa kabila. I-assemble na natin ito mga ka-work. Unahin natin ilagay dito yung kanyang O-ring, yung dalawang O-ring dito sa kanyang oil pump, kasi unahin natin ikabit itong oil pump assembly. At saka meron din itong pin dowel sa gitna. Ayan, ito na yung oil pump. Lalagay ko na mga ka-works. Itong oil pump assembly, meron ng pin dowel dyan at saka dalawang o-ring. At ngayon, higpitan ko itong tatlong tornilyo dito na screw bolt ng kanyang oil pump assembly. At ngayon, ilalagay ko na itong dalawang pin dowel dito ng kanyang crankcase. Dito sa baba, meron itong o-ring yung kanyang pin dowel. At ngayon, ilalagay ko na itong kanyang wood wrap key, itong konya at yung selector dito sa kanyang selector drum. Saka itong kick starter gear, ilalagay na natin to, itong shafting niya, kick assembly. Ayan, nailagay ko na yung kanyang kick return spring. At ngayon, ilalagay na natin yung kick gear, yung counter gear niya dito sa kanyang crank or sa kanyang kick starter. Ayan, nalagyan na natin ng circlip. At ngayon, ilalagay natin yung wood wrap key dito sa kanyang main drive, main drive gear. Ayan, nailagay na natin yung main drive gear. Subukan natin ikutin itong kanyang sigunyal. At huwag kalimutang ilagay yung nut ng main drive gear at saka higpitan na rin. At ngayon, ilalagay ko na itong chain spindle shaft. Payo ko sa inyo mga ka-works, dapat mauna itong chain spindle shaft bago natin ilagay yung kanyang selector, yung nasa itaas ng selector drum. Ayan, yung parang star.
At ilalagay ko na itong kanyang clutch housing. Ito yung clutch housing niya, tsaka yung mga clutch lining niya. At huwag kalimutan yung washer dito sa likod ng kanyang clutch bush. Sundan nyo lang itong video ko hanggang sa dulo kasi meron akong tips and advice sa pagbili ng mga pyesa nito at ang ipapakita ko rin kung ano yung mga pinalitan dito. Ayan, nailagay ko na yung clutch lining at saka yung pressure plate. Ngayon, higpitan ko itong nut ng kanyang clutch housing. Ayan. Ayan, nailagay ko na yung mga clutch spring at saka yung tornilyo niya, itong apat. Ngayon, higpitan ko na ito. At ilalagay na natin itong kanyang crankcase gasket dito. Ayan, at napansin ko na hindi tugma yung mga butas, kaya binubutasan natin ulit. Ayan, dito sa kanyang pin dowel. Ayan, tumugma na yung kanyang mga butas ng tornilyo. At saka dito yung butas ng kanyang side gasket or crankcase gasket. At ngayon ilalagay ko na itong crankcase cover dito ng kanyang makina. Papatayo natin itong makina kasi para hindi mahirap ipasok yung actuator niya doon sa loob, yung actuator arm ng clutch. At malalaman natin na tama yung pagkalagay natin ng crankcase cover dito kapag hinila natin or tinulak natin itong kanyang actuator arm, mas lalong hihigpit yung kanyang cover dito sa kanyang makina.
At ngayon ilalagay ko na itong kick, kicker niya, itong kick arm. Ayan, nahigpitan ko na lahat ng tornilyo dito sa kanyang crankcase. At ngayon ito yung kanyang timing chain. Lalagay natin yung bago. Ito yung bagong timing chain niya ng Barako two. At ngayon i-compare natin dito sa kanyang luma. Ang luma dito ay nasa bandang kaliwa. Yung bago itong nandito sa bandang kanan. Ayan sila oh. Kung napapansin nyo mga ka-works, masyadong mahaba itong luma oh. Napakalaki ng difference. Ibig sabihin, lawlaw na ang timing chain sa bandang kaliwa. Yan yung luma ang timing chain dito sa kanyang motor. Ayan, nailagay ko na yung upper na chain guide. At ngayon ilalagay ko itong kanyang stopper dito sa kanyang timing chain dito sa ilalim. Meron itong Phillips screw bolt na maliit. Ayan, naikabit ko na yung Bendix gear at kasama na rin yung washer. At ngayon ikakabit ko na itong Woodruff key or kunya. At ngayon ikakabit ko na itong magneto or itong flywheel. At ngayon sa pagkabit nito, kailangan ikutin nyo yung Bendix gear para madali siyang maipasok or madali siyang ikabit. At ngayon mga ka-works, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinalitan at meron akong tips and advice. Ito yung mga pinalitan, yung timing chain, ito yung luma niya. Ayan. At saka ito yung clutch lining. Kasi slide na rin. Wala nang hatak. At pinalitan rin itong kanyang side bearing. At ito yung pinaka main. Itong connecting rod at saka itong main bearing at saka yung pin. Kasi maingay ito. Kung bakit umingay yung kanyang motor, ito yung dahilan. May tama na yung kanyang pin. Ayan.
At dito, ito yung kanyang original na connecting rod. Meron siyang part number dito. Ito. Yan, yan ang basehan ng original na connecting rod. Meron siyang part number. At itong clutch lining, pinalitan ito dahil tumigas na yung kanyang clutch lining dito. Kaya nag-i-slide siya at wala nang hatak. At itong timing chain, pinalitan ito dahil lawlaw na rin at saka binat na. At itong side bearing, pinalitan ito kasi meron ng tama at ayaw nang umikot ng maayos, pahinto-hinto ng kanyang ikot at saka maingay na rin. Dito, pag-usapan natin yung sinabi ko kanina na tips and advice. Dito, tungkol ito sa connecting rod. Itong connecting rod kasi, dalawang uri ito. Merong original at saka yung replacement. Ito ang sasabihin ko sa inyo, kunting tips lang ito pero napaka-useful niya. Itong connecting rod na ito, original ito. At ang pagkakaiba dito sa kanyang original at saka sa local, yung replacement lang, ay itong original, makapal ito kumpara doon sa replacement. Manipis yung replacement. At kapag ikinabit yung diretso, yung replacement na connecting rod, magkakaroon kayo ng problema kasi babaklasin nyo naman ulit kasi yung starter gear, yung Bendix gear, hindi maikot. At para maiwasan yun, yung kapag local yung ikakabit ninyo, may dalawang washer yun. Kailangan ikabit yun ng dalawang washer para hindi tayo mabackjob. At ngayon tapos na yung inoverhaul natin. Final check tayo, sound check tayo dito. Ito na yung ginawa natin. Ayan. Wala na yung ingay at saka lagitik at yung lagutok. Pasensya na kayo, hindi ko pinakita kung paano ito ikinabit lahat kasi nagka-memory full yung camera natin. At hanggang dito lang muna tayo mga ka-works. Maraming salamat po sa panonood. See you in the next video. Ride safe sa lahat. God bless. Peace out.